Hello po, mga kalaki! Alas 8 po ng umaga, mga kalaki, at syempre narito na po ang mga 3-digit lucky numbers ngayon pong kalagitnaan po ng April, mga kalaki. At ito na po ang masusugid nating mga followers, nakaabang na. Kunin niyo na po ang mga 3-digit lucky numbers. Thailand, 017, Taiwan, 363, Malaysia, 294, Dubai, 060, Hong Kong, 211, Singapore, 958, China, 312, Texas, 547, Israel, 319, Las Vegas, 230, Alaska, 804, Saudi, 144, Japan, 298, Italy, 626, Germany, 733, Korea, 241, Greece, 784, Canada, 199, Mexico, 851, Australia, 022, New Zealand, 645, India, 828, at Philippines, 779. Ayan po, mga kalaki, ang mga 3-digit lucky numbers. Ngayon pong alas 8 po ng umaga, tayaan nyo na po yan, mga kalaki. Pwede nyo po yan i-rumble sa STL, sa National, sa Lotto Pilipinas at abroad. Pwede po yan, mga kalaki. At congratulations po, mga kalaki. Alam ko po may mananalo ngayong araw na to. At ikaw na sana yan. Good luck!